Nung pagsabi po niyo sa akin, parang pinapanghinaan po ako ng loob. Tapos po, ano, bali po 4 years po akong nagsasuffer dito sa sakit na to. Nahihiya po ako lumabas sa amin. Lagi lang po nakakulong sa bahay. Kasi po, pinandidirian po ako ng mga tao. Kasi po, buong katawan ko po may sugat. Hindi po nila alam kung ano yung nararamdaman ko. First year high school po ako nung magkaroon ako ng sakit. Sa sobrang hiya ko po, hindi na po ako pumasok. Kasi nga po, pinandidirian nila ako. Yun po, tumigil ako. Tapos, nung ano po, bali po, nung hindi po inaasahang araw po, may dumating po sa amin na isang kinatawan po ng AIM Global. Si Mrs. Mylene Baclor po, at saka si Mr. Bob Dehita. Ano po siya, galing under Dream Team Alliances, headed by Mr. Roy Cueto and Mr. Laksamana. Dahil po, ito po yung gamot na nakapagpagaling sa akin, ang produkto po ng AIM Global. Ito po yung C24/7. Napakalaki po ng pasasalamat ko dahil po isa pong milagrong produkto ito ng AIM Global na dati po akala ko wala na po, hindi na po ako lalabas, hindi na ako makakapag-aral. Pero ngayon po magaling na ako. Nakakalabas na po ako ng bahay na walang suot na kahit